Hello guys! Hello craving! <laughs> Gaya-gaya tayo sa napanood nating ibang video guys. <laughs> Hello craving! <laughs> Ayun na nga guys, luto nga tayo nga. Pero ito guys, original natin tong luto. Atin lang tong menu na to. <laughs> EDNA VLOG recipe. O diba? My own idea. Ayan na guys, ang ating fresh na ampalaya guys. Medium and large yun. Ang laki. Galing pa yan sa amin. O, super organic, healthy. Gumamit pala ako ng 2 spoon na rice oil guys. Then onion, then kamatis. Ayun, nagisa tayo tapos tinimplahan din natin agad ng soy sauce, Japanese soy sauce or anong soy sauce nyo guys, or paminta. Then nilagyan ko rin to ng marinated garlic guys. O diba? Ano lang to ang aking idea. Kasi ang sarap, medyo maanghang din to guys. Kung mayroon kayong dyan guys, pwede rin. Kahit hindi made in Japan. Ayan. Tapos, nilagyan pa natin pagkatapos ng marinated crabs guys. Ang my favorite. Ayan, sobrang sarap guys. At no need na yung sili kasi medyo maanghang na siya. Then, i-mix ng i-mix lang natin yan guys. Pwede rin guys kung makakita kayo ng mga produkto ng Japan katulad nito. Ayun, gayahin nyo to guys. Then, ang sarap talaga. 1 spoon lang guys ha. <laughs> Pero depende na rin sa panglasa nyo guys. Ayan, then tansa-tansa kung anong mga panglasa nyo pa, dagdagan nyo na lang. Then, ang isa ng technique ko guys, para hindi pait ang ating ampalaya guys at makakain sa mga anak nyo. Yung ampalaya guys, ibabad nyo sa tubig with asin. Kung anong mayroon kayong salt dyan. Ibabad nyo guys, pwede 24 hours o anong oras guys. Kung hindi pa nyo maluto today, ibabad nyo. Tapos, ilagay nyo sa ref. Pero lutuin nyo agad din guys. Hindi na maabutan ng 3 days or ano. Nasa mga 2 araw lang. Basta nakalagay siya sa ref guys. Tapos, pag maluto nyo no guys, ay nako, promise, walang kapait-pait. Basta ibabad nyo ang ampalaya sa water with salt. Kahit anong oras na mababad nyo guys. Ayan. Ako naman matagal ko itong nababad kasi umalis kami ni Habi kanina kasi maraming bisita, nakababad talaga siya. Then pagkatapos, nilinisan ko pa siya ng salt again. Then Nilagay ko sa ref muna, then kanina, mga tanghali, niluto ko na rin. Walang kapait-pait guys, kumain rin ang anak ko guys, kami lahat, ang sarap. Then ang ating model ngayon guys, ayan, garlic marinated and crabs. Oh, sobrang sarap dagdag. Medyo maanghang siya guys. Grabe ang lasa. Ang sarap talaga guys. Ang dami kong naubos na rice. O diba? Souls din ng Japan. Nag-ampalaya tayo. <laughs> Ayan, sobrang daming bisita guys. Lalo na ngayong gabi pag uwi namin. Mga ano, oras na kami nakauwi ng bahay, 7:30. May mga bisita pa kami guys. Mga tiyuhin at tiyahin ng anak ko guys. Ayan, ng asawa ko. Ayan, pagkatapos guys, ayan. Relax time din. Then ito, i-share ko sa inyo yung luto natin kaninang ampalaya din. Nagluto din ako ng eggplant guys. Then nag-barbecue din tayo ng panga ng tuna at saka salmon. Ayun, tapos na-serve ko na rin sa akin at sa aking mag-ama. Din ang ating rice medyo na brown kasi may nilagay si Habi dyan na parang rice vitamin na medyo brown yung kulay. Ayan, si Habi din kaarte pag magluto. May mga inilagay pang mga vitamin-vitamin sa rice. Kaya lalo tayong malusog. <laughs> Ayan guys, mag-umilit pa tayo. Ayan, kasi favorite ko talaga guys pag mag-umilit din. May mga boiled egg. Ayun, kumain din kayo ng umaga. Then ito ang request nila na mag-eggplant din ako. Ayan, ang daming busog guys. At ito ang ating kamay. Kaya laging handa si Kamayan. <laughs> And thank you so much everyone for watching guys. Bye!